Kasong paglabag naman sa Republic Act 7610, ang Pang aabuso sa Kabataan ang naging dahilan ng pagkakaaresto ng Dasol PNP sa isang lalaki sa Pangasinan. Ang detalye ng balita mula kay Patrolman Viljon Kumilang.
Timbog ang isang lalaki matapos itong maaresto sa isinagawang operasyon ng Dasol PNP bilang lead unit, 105th Maneuver Company, 1st PMFC Alaminos City at Maritime Group nito lamang nagdaang Martes. Bandang alas 7:40 ng umaga nang maaresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest at ito ay naharap sa kasong paglabag sa RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation at Discrimination Act na may 80,000 pisong piyansa. Matapos maaresto ang individual, agad naman itong dinala sa Dasol Community Hospital para sa medical examination at matapos ay dinala sa Dasol PNP para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Samantala, nangangako naman ang Dasol PNP na patuloy nilang gagampanan ang kanilang tungkulin upang mapanatiling ligtas at malayo sa kapahamakan ng kanilang nasasakupan. Mula dito sa Ilocos Region, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolman Viljon Kumilang, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.